Happy Sunday po sa lahat. Ang sabi ng iba, ang araw ng linggo ay araw ng pamamahinga. Okay, sige, mamaya magpapahinga rin tayo. Alam niyo naman kasi may mga kliyente tayo. Tuwing weekend lang nagkakaroon ng panahon sa paghahalaman, sa pag-aasikaso ng mga order nila. So ayun, uh, kailangan din nating uh, trabahuin ang ating mga kliyente. Otherwise, mawawalan tayo ng <laughs> kliyente. So, etong mga halaman na to, yan, mga iba dyan na ripat ko na. Dumating to kaninang umaga. So, yung, yung iba, aba-aba, ay nabubulol na ang the late bloomer. Yung iba, aayusin ko pa. Ayan. At and anyway, konti lang naman yung in-order natin ngayon. Eh, syempre, kahit linggo, di ba po, ika nga, eh, strike while the iron is hot. Yan. So, inaalagaan din natin syempre yung ating mga kliyente pag may mga order. Yan. O siya, hanggang dito muna ha. Babalik ako maya-maya. Tatapusin ko lang yung ating pag-aasikaso sa iba pa nating na-order na halaman. Medyo mainit na rin. Kasama rin nga pala sa ating bagong delivery itong si Golden Flame Sansevieria. Yan, ang mabentang mabentang si Golden Flame. Napaka ano nito, ang daming nagkakagusto. Ganda-ganda kasi, tsaka hindi siya masyadong tumatangkad. Yan, ang ganda ng kulay kasi, tsaka yung mga dahon niya, no po. Saka meron din ako dito ang Philodendron Golden Ceratum. Wait po, tatanggalin ko ang kanyang balot para makahinga naman. Parang, eto na po si Golden Ceratum. Ayan. Ganito po namin sila nabibili sa farm, no? Tatluhan sa kada paso. Saka natin siya uh, hinihiwa-hiwalay sa individual pot. Yan po. Ganyan. Tatlo siya, oh. Actually, may mga babies pa nga, oh. Kaya swerte natin dito. Ayan. Ngayon, itong Golden Flame, kung mapapansin nyo po, napakakapal din, hindi ba? Ganyan din natin nabibili sa farm. Tatluhan sa kada isang paso. Maswerte lang kasi minsan tinatawag na three in one lang, di ba? Pero minsan ang laman, apat, lima. Ayun, kaya maswerte tayong mga reseller. Ngayon, itong Fiddle Leaf, tingnan nyo po. Siksikan. Kasi tatlo rin po yan. Yan, ganyan natin nabibili. Tatluhan sa kada lalagyan, saka lang natin pinaghihiwa-hiwalay. Kaya po tayo nag, may mga repotting. Ayan. Kaya gumagamit tayo rin ng kung ano yung mga ginagamit po na mga potting mix sa pinanggalingan nito. Dahil ito po galing po yan sa mga ibang bansa, itong ating mga halaman. So, hindi po sila gumagamit doon ng lupa. So, kung ano po yung ginagamit nila, ayun din po ang ating ina-adapt dito sa atin. Kasi maninibago po yung ugat niyan pag ginamitan natin ng lupa. Madali silang mag-root rot.
Kaya soilless medium ba ang ating ginagamit. Ayan po. O, sa hanggang dito na lamang po muna ang aking pagbabahagi. Magandang magandang umaga. Maraming salamat pong muli sa pagsama sa The Late Bloomer. Nga pala, meron pa ako ditong bulaklak. <laughs> Ang ganda oh. Ano nga pangalan nito? Nakalimutan ko lang yung variety niya pero ang ganda. Isa lang to kasi nagandahan lang ako ilalagay ko sa terrace. Maraming maraming salamat. Happy Sunday. Ito po ang The Late Bloomer. Happy planting!